Ako nga pala si Rhea, isang Bicolana. Tara, samahan niyo ako ngayong araw. Pagkaalis nga namin sa Alfonso, Cavite ay dumiretso naman kami kila Lai sa QC. Birthday niya kasi nung September 1 kaya naki-birthday muna kami. May nadaanan pala kaming Ilocos Empanada kaya bumili muna kami ni Lalab. Nagustuhan ko kasi yan nung pinatikim sa akin ni Lalab dati. Fast forward na nga tayo, pagka-uwi nga namin dito sa bukid ay namitas ako ng mga talong. Ang hahaba at ang lalaki na kasi ng mga to. Dalawang araw nga lang kaming nawala ay nagsilakihan na sila. Ulan daw kasi ng ulan dito. Sa may harapan ng kubo nga yung ibang tanim ko na talong at yung karamihan naman ay sa sako ko lang tinanim. Nagtanim na nga rin pala ako ng mga panibagong talong dahil halos palipas na itong mga to. Pero kahit ganun, marami pa rin sila kung mamunga. Nagpunla na rin pala ako dyan ng mga sigarilyas, Baguio beans, bok choy, talong na bilog at lettuce. Diniligan ko na nga rin yan pagkatapos kong ipunla yung mga buto. Dyan ko na nga lang pinunla sa mga seedling tray dahil kinaykay ng mga manok yung dating punla ko sa mga egg tray. Pagkatapos nga ay tinakpan ko na dahil bigla-biglang lumalakas yung ulan dito. Mabababad yung mga buto at baka mabulok lang. Nagpunta na nga ako dyan sa may tindahan para kiluhin itong mga talong. Mahigit 1 kilo nga rin itong mga napitas ko. Nabenta nga ni Lalab yung kalahating kilo. At yung iba naman ay prinito namin at inalmusal, pinartner sa tuyo at bagoong alamang. Talaga namang napakasarap ng bagong pitas na talong. Manamis-namis yung lasa. Pagkatapos nga naming mag-almusal ay dumiretso na ako dito sa may likod ng kubo. Ito naman nga yung hahawanin ko. Yan nga pala yung sa may taas ng mga pinya. Sinamahan na naman nga ako dyan ni Matcha. At siya na naman nga yung nangunguna dun sa masukal. Kahit nga hindi ko na sabihin na tingnan niya kung safe ba ay talagang sinusuong niya na yung sukal. Lilinisin ko na nga yung parte dyan dahil sobrang yabong na ng mga damo. Ilang minuto nga lang ang nakalipas, iniwan na ako ni Matcha at pumunta na ata kay Lalab. Nasigurado na kasi ata niyang safe yung hahawanin ko. Sa dami ko ngang tinanim na buto ng rambutan, yung nag-iisa na nga lang yung natirang nabuhay. Nangamatay kasi nung summer. Mahigit 10 rin siguro yung napatubo kong mga buto noon. Sayang, nagsimatayan lang. At ayan na nga yung before and after ng nalinis ko ngayong araw. Nakakuha na naman nga ako ng mga panggatong at pinagpuputol ko na rin para may magagamit tayo kapag mag-iihaw or magpapakulo ng mga karne. Mag-aala 1 na nga pala ng hapon nung pumunta ako sa tindahan. Nakapag-init na nga si Lalab ng ulam namin. Niluto ko nga pala yung menudo kahapon para may maiinit si Lalab na ulam. Tara, kain tayo! Pagkakain nga namin ay bumalik na agad ako sa may kubo. Yan na nga pala yung mga pipino na pinunla ko. Ang lalaki na. Tinanggalan ko na nga ng mga damo para hindi maagawan ng sustansya. Nilipat ko na nga yung dala-dalawa dyan sa mga sako na hindi tumubo yung mga pipino. Yan lang. Tapos na. Bye-bye!